Hi guys! For today's video, samahan nyo kami sa aming Saturday activity. Ito ay ang ballet class ni Britney. Nag-decide akong i-video ito para sa family namin sa Pinas, especially kay Mama and Papa at sa mga biyenan ko dahil wala silang chance panoorin si Britney in person. Ang maganda kasi dito sa Canada ay may nakukuha ang child support from the government itong mga bata, kaya active sila sa sports and any other activities, especially during summer and winter. At dahil dyan, enroll namin si Britney sa ballet class dito sa aming community center para at least matuto siya ng mga basics and para magamit niya sa paglaki niya. Ito ay binubuo ng twelve sessions ng ballet class for ninety dollars. And by January, baka enroll naman namin siya sa swimming class. Ito na nga pala yung community center and kailangan mo sabihin yung magic word na open sesame para bumukas yung mga pinto. Char. At pagpasok nga namin, nakita namin ng isa naming friend, si Tito Ogie. Dahil naka-enroll din yung kanyang anak dito sa mixed activities dito sa same community center kung saan nagbaballet si Britney. At dahil napaaga kami ng dating, nanood muna si Britney sa friend niya na si C A. At dahil it's time, pinapasok na sila doon sa loob ng kanilang studio.
At dahil tapos na nga yung ballet class niya, pupunta naman kami sa kainan dahil hindi pa kami nagtatanghalian. Meron kami ditong paboritong Italian bakery at dun kami bibili ng aming food for lunch. Baya ka. Bye-bye. Bilisan mo.
No.
Mabilis, pasang ka lang. Pasang ka lang, picture tayo. Ang ganda ng panahon.
Can I just throw it here?
Mm.
Aww. But why is the garbage here? Can we go to the splash pad? I wanna go to the splash.